Morning guys, uh, welcome to my YouTube channel guys, sa uh, Teroy Vlog T V. Uh, for today's video guys, magbutas nitso kami guys sa San Roque guys. So nandito naman guys ang pamilya, uh, nakaabang sila. Uh, transfer po to nila sa Mabolo Cementerio. So doon nila dadalhin ang kanilang minahal sa buhay. So ito po ay uh, inilibing po ng pandemya. So limang taon na ngayon. So binutasan na namin. So ito na si Jason. So ayan.
Oh, pwede ko pala. Palamot dong.
Napalita dia. Butang.
Lamot lang. Gini sa dong.
Okay, gaan na taon siya. Di o siya pabugat. Okay, dito. Ato ta dito sa landong.
Ganun.
Hinay lang, hinay lang.
Wala kahoy. Nay nay nay. Ko kong tori, yang gibit ko tori, si paa yung ata ko. Yo, dong.
Up, para.
Tingin mo. Eh, buat mo para.
Ito ay. Ay, mga G pa man sila na. Mga G pa maya.
Oh.
Oh, sige.
Rosaryo ha.
Mga G pa man sila. Mga G pa sila law. Butan sa nang bukog ya law.
Ito na tamang. Nya na lang na isod. Rosaryo ha.
Hmm. Mga G isa.
Isa may nga ano Gonzalo. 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 Isa nga ay.
Gonzalo Gonzalo.
Gonzalo, Gonzalo.
Gonzalo.
Gonzalo, Gonzalo. Isa siya ba?
Oh, sabi ko. Murag larang puro dia no. Ora ta dia, ngaray kanila dia.
Oh, ako lang deh.
Nang tindahan.
Ikaw lang?
Nanay tindahan dia eh.
Dia ada baligya.
Kuan naman eh. Iya ra ba iyang gimuha ni?
Unsa di sakit ani?
Kasi talagang tiyan.
Ah,
Di na di siya ganahan. Murag di murag lahi mo ba kasi matuman.
taas dai kay. Oy, kanang goiter?
Di man.
Unsa man
Di murag bunga bitaw. Tulingan na namo.
Ah,
Tabang tabang ba. Kung kuyog gusto kalabuan. Lagi kini hilig mo kay sig mga butang. Ang sound. Pagkatabo ko dani nawa din na sila sa
wala ni binuang tao.
Hindi binuangan sir. Kay pagka-admit ani, kadungog man sa akong bata nga duha na lang kuno ka adlaw tinuod man gyud.
Binuangan kay tao dali ra kayo.
Hmm.
Basta dili mabantayan.
Tapos gibayan gid sa among tambalan doon wa nang wa mi moadto.
Pati is yuta. Kaya mo usahay ka na magbinuang og tawo kanang kuan na man kaya pati mas yuta. Ilog sa yuta no.
Ito na ko binuangan lang siya.
Ilog sa kabaw, ano ba? Kaya sa probinsya ba?
Ang tao intaw na kalibutan niya.
Lula din ako de.
Istorya ra kanang masakitan ba ang kaistorya?
Nagpabaton. Siya. Sus, giilog bitaw niya nga di na mahinuoy ihatag ang
Ana man na ma masina ba?
Wala mo sina ko.
ilahang kuan noon. Gi barang si Lola da. Pataya eh. Wa to nakuha ang kabaw.
Asa dito mo day? Human may kog pangadji siya. Nindot lagi to imong kanta, nag-compose ka ana. Kanang kuan composer ka giingnan siya. Ani kami karon magahalad kanimo niining rosaryo. Ihubo ka na kay idalhin ka na didto sa imong katapusan jud nga pahulayan didto sa kabanwa. Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Tungod sa timaan Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami Ginoong Dios namo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Hesukristo, Diyos ug taong matuod, magbubuhat ug manunubos ko. Tungod sa pagka-Diyos mo, nahigugma ako kanimo labaw sa tanan. Busa nagabasol ako dakong yamot, naghinulsol ako sa akong mga sala. Sa bug-os kong kasing-kasing nagasaad ako sa malig-on. Nga dili na makasala pag-usab og likayan ko man ang kahigayunan sa pagpakasala. Mukumpisal ako mutuman sa mga penitensya nga isugo mo kana. Ihalad ko man kanimo akong kinabuhi, mga buhat, mga kabudlayan nga tanan, layad ko sa akong mga sala.
Pila rin ay. Pila rin na kuan eh.
Ito. Ito ka rin. Ito, buka mo sa kanan. Paano mga ito?
Kuha sa kuha. Higot.
Ha?
Kuha sa sila.
Nga luyo.
Ipaagi pa yung opisina, diretso na sila.
Oh, ditso no.
Ito na sila likan sa opisina.
Ay, sa tagoy.
Tabuhili ka rin.
Ay, tagoy sa ata mo. Lunaw na kag tago.
Hikog ito ko tiro. Oo, oo.
Ngayon na siya ni mo na yan. Ha? Yung sulod na sa ano? Jacob, Jacob!
Ang ina eh, kay iring-iring ba diri ba?
Ah.
Iring.
Kung si iro-iro.
Ay, wala man ko kana nimo.
Kana katanang kon. Ah?
Man, musukol man ang babay.
Hadlok ana, gara na na siya. Pakita niya, tagaan ko niya kwarta.
Ana ra bang Ginoo, bawal ra bang
Wala ko pa daw, eh, nana ko eh.
paanod lang din.
Wala ko rin man.
Cut nila ko po ah.
Ana ginalin, mo na magkatpon ka og skirt.
Gawa kya.
Kadlok.
Mga ni pagpana nimo kausa.
Yan na to na. Okay, lang ito na.
Tagay tagay.
Shout out, shout out.
Okay, shout out.
Ay, shout out na ako sa lahat ng mga O F W dyan, sa mga nagsuporta kay Teroy Vlog T V, lalo na po sa akong mga kamag-anak dyan, at sa mga sa Sweden, mga aking mga pinsan, hello!
Ginoo.
Thank you sa mga suporta kay Teroy Vlog T V. Oy, shout out sa mga vlogger, labi na ni, oy, Angay. <laughs> Thank you.
Ay.
Shout out sa mga vlogger dyan, Brunel Jan T V, sa mga viewers, subscribers, labi na sa O F W.
Langgala, langgala.
Sa kaparintihan ko dyan sa Tayduloan.
Uy, ara kay iro, di ko na patabi.
So, okay guys, uh, paki-support guys sa video na ito, uh, paki-like, share, and subscribe para lagi kayong update sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog. Thank you to all yung tanan and God bless, labi na sa mga O F W at sa ibang bansa. So, salamat sa inyong mga suporta sa walang sawa.
So shout out sa lahat sa nagpa-shout out. Hindi ko lang mabanggit ang pangalan nyo lahat. So shout out na lang sa inyong lahat. I love you to all. God bless. No.